Hi everyone! Good morning, good morning! Happy Sunday! Nandito naman po tayo sa labas guys, maglaba ng karpet. Ito guys. Dahil nakabakasyon ang amo guys, kailangan natin ilabahan ng mga karpet. So tara na, laban na tayo. May tatlo akong karpet na lalabahan guys. So natapos na itong maliit. Sampay ko na lang guys. Tayo ko muna. Tapos i-brush natin yung isang malaki. Meron pang isa sa likod guys. Maliit lang naman ito. Pero yung isa ang malaki. So ang gamitin natin na sabon guys ay Tide at saka carpet shampoo. Pero tignan natin ang oras kasi meron pa tayong pakainin mamaya. Napunay pala. Maaga pa naman. I-brush ko muna guys kasi marumi dito sa gilid-gilid. Kasi matagal na siyang hindi nalabahan kaya dapat i-brush. Yan, buhok. Ito ang buhay ng cook at bago guys. Lahat gagawin mo. Matapos naman ako naglinis sa loob kaya ito muna ang gagawin ko bago ako mamalangke. Nakasalang na yung labahan ko na doon guys. Lansya na lang mamaya. Kailangan natin i-brush itong gilid-gilid para naman malinis bago natin anuhin ng wiper.
Lamig na ngayon guys. Pag umaga, ramdam mo na ang simoy ng Pasko. <laughs> Sino kaya ang unang magbigay sa amin ng Christmas gift? Pero wala. Hindi namin inaasahan yun guys. Basta ang amin lang, maayos na pagkain, maayos na tulugan. Yun lang ang importante sa amin guys. Maya-maya, pag natapos natin itong medyo malaki, kunin natin yung isa para matapos na. Tatlong karpet ito guys. Maliit lang kasi pang kwarto lang. Pang kwarto lang naman. No, nagpapalaba sila ng karpet. Kaya lang mula nung hindi maganda yung labahan nila, ako nang naglalaba. Hindi naman sila nagsasabi pero ako naman, ako naman nagtatrabaho kaya alam ko na. Laban na natin guys. Para mas maganda. Ay, nakakapagod pala. Ay. Ay. Brush natin din yung paa natin. Ano na yun guys? Banlawan na natin.
Maganda yung brush. Yung carpet guys, hindi maganda sa ano. Hmm. Kasi tag-ulan. Maganda lang sa kwarto. Pero pag sa sala, wala. Putik ang abutin niya. Lalo na kung may bisita ka na hindi niya alam na ilabas yung tsinelas niya. Ipasok niya lahat. Wala. Sayang lang. Pero marami akong ano, carpet na pinadala. Maganda kasi ito pag sa kwarto. Lalo na pag tag-ulan, taglamig. Mainit. Tagal ko na. Linisin natin. Paano yung pagkain. Tapos na yung dalawang carpet. Isa na lang. Sinipon ako. Close muna natin yung tubig guys. At punta muna tayo sa loob. Tuloy natin mamaya. Guys, kailan kaya ako magkaroon ng ganito? <laughs> Charing. Nangarap naman si Mary. Hayaan mo, kahit wala kang sasakyan, basta't mabili mo ang gusto mo, di ba? Ah, teka, punta muna tayo sa loob guys. At anuhin muna natin yung pagkain ng amo.
Ayan guys. Dito sa loob. At i-open muna natin yung nilalabahan natin. Kasi naglalaba, naglalaba ako. Sinasabay ko. Para pag tapos na tayo sa labas, laplansya na lang. So, dito tayo guys. Wala, tulog pa ang mga tagaluto. Malamig na guys. Christmas na, Christmas na. Namimiss ko yung Christmas. Ilang taon na akong hindi nakapag-attend ng Christmas sa Pilipinas. Tagal na. Mula nung two thousand eleven. two thousand eleven guys, nandito na ako. Hanggang ngayon hindi ko na naranasan nakipag-Christmas sa Pilipinas. Pero tag-ulan, pero masaya. Yung tayo magbabarkada na <laughs> makikipag-caroling. Masaya. Kahit yung isang puntahan mo na bahay na tapos ka nang kumanta. Uh, i-close niya yung pintuan niya guys. Hindi niya lang sabihin na pasensya na, wala ng pera. Ganun, walang pera. Sasaraduan ka ng pinto. Pero okay lang. Maintindihan mo naman yun eh. Diba? Ay, nako. Nangangarap naman ng wala. Naisip ko lang nung bata kami, no, pumunta kami sa caroling. Marami kami ano, kaming magbabarkada. Yung pinuntahan mo na bahay na magbibigay sa'yo. Pero noon hindi uso ang pera ang ibibigay. Ang pera ang uso noon, yung mga kakanin, yung tinopi, sinuman, baduya, ah. Ganun guys. Ang mga ano noon. Ah, mapaskuhan.
Ah, parang hindi maganda yung agos niya. Ano kasi nasira na. Yun guys, ang binibigay nila sa amin noon. Yung mga maluya, tinopi, sinumat, yun ang Pasko. Ang dami namin iniuwi noon. Tapos yung pera binibigay nila. Kasi ang pera pa noon eh, yung sentimo ba? Nickel, yung G's, binting, gano'n, yung twenty-five cents. Yun ang pera noon. Yan. Pag natapos na kaming nangaroling guys, sa ano, mga ilang oras lang naman. Hati-hati na kami yan. Hati-hati. Pag may ten pesos ka na, kasi mahal pa ang pera noon eh. Yung piso, marami ka nang mabibili. Yung nickel, yung nickel, ang dami mo ng candy yun guys. Kaya yun, umuwi na kami. Dami na kaming maiuwi noon. Tuwang-tuwa na kami kapag may ten pesos na kami na mapapaskuan. So, ang ginagawa namin, yung mga tinapay, kasi gu-, yung mga magulang namin gumagawa din ng mga kakanin. Yung mapaskuhan namin, yun din ang ipapapasko namin doon sa mga taong nangangaro-, nangangaroling noong panahon na yun. Tuwang-tuwa na sila pag nagbigay ka ng ten pesos. Okay na? So, pesa? So, ayun guys.
हाँ मेरी माफी डाली।
Ah? Baden, baden.
माफी ना।
I just only put
हाँ।
baden. Because I make hada, hada carpet. If I finish outside, then I will do. So, ayun guys. Binenta ko na lang ng aso ko sa iba. So, maganda naman. Kaya nakakaiyak guys. Pero ngayon, wala na. Nahihiya na ang mga bata, nangangaroling. Hindi na katulad noon.
So, tara na guys, sa loob. Iakyat natin ito. Okay guys, hanggang dito na lang ang aking vlog. Don't forget to like and share my videos channel and pakipindot na rin po yung button para lahat ng upload ko ay mapapanood nyo. Bye bye. God bless and happy Sunday. Bye.